Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Naka-encounter na po ba kayo ng pasyenteng matigas ang ulo? Ako po marami na. Mga pasyenteng gusto daw gumaling pero ayaw sumunod sa payo at may sariling diskarte. Katulad po ng bisita natin ngayong umaga na si Marge Madrigalejos, isang call center agent. Unang lumapit si Marge sa Healing Galing noong 2017 dahil sa severe hyperacidity. Makalipas ang 5 taon noong 2022, muling bumalik si Marge sa Healing Galing Taguig Outlet dahil na-diagnose siya na may gallbladder stone. Taong 2023 ay dumulog muli si Marge sa Healing Galing dahil may nakitang myoma sa kanyang matres. Amin pong napag-alaman na sa bawat pagpunta ni Marge sa Healing Galing ay hindi niya pala natatapos ang gamutan dahil sa tuwing gumiginhawa ang kanyang pakiramdam ay tumitigil na siya. Kaya naman, taong 2024 ay pasyente na naman po siya ng Healing Galing dahil na-diagnose naman siya with breast cyst. Bagamat gumaling ang severe hyperacidity ni Marge na idinulog noong 2017, ay napag-alaman po namin na hindi pa lubusang naubos ang gallstone na ikinonsulta ni Marge noong 2022. Mula sa more than 3 cm ay may 1.7 cm pa na natira dahil hindi nga niya itinuloy ang gamutan nang makaramdam ng ginhawa.
Ako po si Margie Madrigalejos. I'm 50 years old. Nakatira po ako sa Pateros, Metro Manila. Nalaman ko po na meron akong hyperacidity nung isang araw po ay bigla pong sumakit yung tiyan ko. Umaabot siya hanggang dito sa throat. Tapos nagpapalpitate ako. Po yung gallstone naman po, pag eto po, sumasakit po yung sa kanang tagiliran ko dito. Sobrang sakit po niya. Lalo na pag kumakain ako ng mamantika, sumasakit siya. Paborito ko po kasi uminom ng milk tea, maasim, mga madalian po na pagkain. Yung myoma naman po, nagkaroon ako ng Bleeding. Sobrang marami talagang dugo. Ayun po, recently, kumikirot po yung breast ko. Konting magalaw mo lang, masakit siya. Kasi nung nagpa-check up ako, meron sa mga tagiliran ng mga bukol and then sa areola, medyo malalaki na yung mga bukol.
Habang hindi natutugunan ang mga karamdaman, ay maaari pong magpatong-patong ang problema sa kalusugan. Lalo na at kung hindi po ino-observe ang ipinapayong tamang diet tulad ng naging gawi ni Marge. Paano nakatulong ang Healing Galing gamutan para malunasan ang koleksyon ng karamdaman ni Marge? Alamin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa bukol sa matres at bukol sa breast ang ating pong sasagutin. At abangan po mamaya ang lunas ni Happy Girl Ate Pines sa nakukulob na karamdaman ng refrigerator dahil nakaligtaan yatang linisan. Kung kayo po ba o may kilala kayong mahilig mag-ipon ng karamdaman, halina't matutunan ang natural na gamutan dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Doktora, ano po gamot sa myoma? Nakita po sa ultrasound ko na may bukol po ako sa left breast. Medyo malaki na po.
Mga tanong tungkol sa pagkakaroon ng bukol ang sasagutin ni Dr. E at ibabahagi din ni Happy Girl Ate Pines ang mahalimuyak na solusyon sa nakulob na refrigerator sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating healing katanungan, sabi ni Micah Sumaling, "Happy healing po. Ask ko lang po, doktora, ano po gamot sa myoma? 24 years old po ako at dalaga." Okay, Micah, meron tayong holistic approach. Siyempre, ipapaliwanag ang foods to avoid, yung mga pwedeng dapat kainin. Kasabay yon ha sa ating natural operation na tinatawag na VJJ Steaming Procedure. Itinuturo ito sa pinakamalapit na outlet ng Healing Galing kung nasaan ka man, no? Sa ating free consultation. Ang kailangan lamang ay yung VJJ Steaming Board na may butas sa gitna. Alam na kung anong itatapat doon, di ba? Gamit ang Healing Galing Oil din dito sa paraang ito ng gamutan. Gusto ko lamang ipaalala, Micah, na hindi maaaring gawin ang VJJ steaming procedure na ito bilang natural operation natin sa katulad ng kalagayan mo kung may buwan ng dalaw. Kailangan matapos muna ang buwan ng dalaw bago isagawa ito. Pero kung halimbawa ay may tuloy-tuloy na bleeding na nararanasan, kailangan itigil muna ito at palagi kong nire-recommend ang subok ko na na pinakuluan na mga sanga o balat ng puno ng akasya. Okay? Magtungo ka sa pinakamalapit na outlet ng Healing Galing at ituturo sa'yo ang holistic approach. Idagdag pa natin, Micah, ang pag-inom ng ating Herbal Calcutab. No? Ang aking reseta on air sa'yo ay 10 tablets ng Herbal Calcutab after meals 3 times a day. Yan ang tamang dose kasi mahina ang herbal. At isa pa, kapag ka may bukol na ganyan, laging available sa mga outlets ng Healing Galing ang ating Serpentina tablet. At ang aking reseta on air sa'yo ay 10 din para hindi tayo magmintis. Mahina kasi ang herbal, so 10 tablets after meals, 3 times a day. Kung kulang ang budget, pwedeng gamitin ang mga dahon ng Serpentina plant. Mapait lamang to, pero ganun din ang effect sa ating Serpentina tablet. Yun kasi ay hindi na masyadong mapait dahil may coating na ang mga tabletas natin. So, piliin mo kung ano yung kaya mong i-take, no? Okay, maraming salamat, Mike, sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Si Susan Felipe, sabi niya, "Doktora, nakita po sa ultrasound ko na may bukol po ako sa left breast. Medyo malaki na po. Ayoko po magpa-opera. Sana po masagot po ninyo. Thanks po."
Susan, holistic approach pa rin tayo ha. I-observe natin ang foods to avoid, foods to take, yung alkaline hydrating diet, ipapaliwanag sa'yo at may listahan tayo nun, may literature na ipinamimigay para lagi nating matandaan ang mga bawal at tugmang pagkain para sa ating natural na gamutan. Kailangan mo rin ang pag-inom ng tig-10 herbal calcutabs after meals 3 times a day, katuwang ang hydrating alkaline diet, okay? Kombinasyon yon, kaya dapat ay i-observe mong mabuti. At available din sa mga outlets ng Healing Galing ang paggamit ng Healing Galing oil bilang massage oil. Gently ay imamassage sa affected area, pabilog kung saan mo nakakapa yung bukol. Mga 20 minutes minimum. You can do it longer para sa mas matagal na stimulation ng Healing Galing oil ay matutulungan yung ating herbal calcutab na mabilis ma-dissolve ang mga bukil, bukol, damukol na yan. At sa inyong dalawa, magandang mapanood po ninyo sa YouTube o sa Facebook ng Healing Galing ang paggaling mula sa bukil, bukol, damukol ng marami na sa mga pasyenteng natulungan ng Healing Galing para ma-inspire po kayo sa ating natural na gamutan. Maraming salamat, Susan, sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Kung ang inyong refrigerator ay mistulang naipunan ng karamdaman at nagdulot ng di kaaya-ayang amoy, may solusyon po si Happy Girl Ate Pines dyan.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Pine Simeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Ngayon po ay tutugunan natin ang healing-hiling na pinadala ni Jacob Javier. Ang sabi po niya, "Good day, HG. Ano po kaya ang magandang pang-alis ng hindi magandang amoy ng refrigerator? Salamat po." Naku, Kuya Jacob, maraming nakaka-relate sa'yo for sure dahil hindi natin palaging nalilinis ang ref sa bahay. Pero relax ka lang dahil may alam akong simple at eco-friendly na solusyon sa iyong problema. Pero bago yan, kailangang knows natin kung bakit nga ba nagiging stinky ang ating mga fridge. Number 1 na salarin ay ang molds at bacteria na namumuo mula sa mga nasirang pagkain.
Pwede rin culprit ang drip pan sa ilalim ng ref na naiimbakan ng tubig dahil sa moisture. Check mo rin ang model ng ref mo, Kuya Jacob, dahil baka yan ang klase ng ref na may air filter at water filter na kailangan ng regular cleaning every 6 months. Kung alam mo na kung alin dyan na nagpapastinky sa ref mo, i-fix mo na, kuya, para di na lumala pa. Pero as promised, eto naman ang mga bet nating eco-friendly ref deodorizers na pwedeng gamitin para matanggal ang di kaaya-ayang amoy. Number 1 na dyan, ang charcoal o uling. Hindi lang char ang bisa nito dahil nakaka-absorb ito ng odor dahil sa porous na texture nito. Nagpapakitang gilas din, kuya, ang baking soda. Nakaka-attract daw ito ng mga acidic at base particles na nagdudulot ng masamang amoy at nanu-neutralize ito ang odor. Kung gusto mo naman ng lightly scented na deodorizer, baka bet mong gamitin ang mga balat ng mga citrus fruits gaya ng oranges or lemons na nagtatanggal din ng bad smell. Kaya, linis-linis din ang ref pag may time ha, at gumamit ng eco-friendly deodorizers para stinky ref no more. O, diba? Nakaka-happy? Happy healing po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa 0921-445-0355 at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O di ba? Nakaka-happy!
At ang nararanasan mo noon ay?
Hyperacidity po. Bigla po sumasakit yung kanang tagiliran.
Nagpa-check ka ulit?
Nagpa-check up po ako.
Oo.
Ay, nakitaan po ako ng mga gallstone. Sabi ni Doc, meron nga po akong myoma. For surgery na naman daw. Nakitaan ako ng mga bukol po na medyo malalaki.
Madami. Sa kaliwang breast lang.
Both breast po.
Ay, bilateral na tuloy.
Opo.
Paano napagaling ng sabay-sabay ni Marge ang nagkasunod-sunod na pagtubo ng bukol at gallstone the Healing Galing Way? Abangan sa Ang Galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 021-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Inner Cure Stone Breaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Ipinaliwanag ni Dr. Chanu Dasari, isang surgeon at eksperto sa minimally invasive surgery, na hindi lahat ng bukol sa breast ay nagiging cancer at ilan sa karaniwang nagiging bukol ay abscess lamang o maaaring ituring na pigsa o nana na mula sa impeksyon. Ang isa pang uri ng bukol ay tinatawag na fibroadenoma, isang benign lump o bukol na hindi cancerous at painless. Ang cyst naman ay may kinalaman sa pamamaga ng milk duct at nagkakaroon ng fluid sa loob, kaya't ang ganitong uri ng bukol ay malambot at may tolerable pain. Fibroadenomatosis o fibrocystic breast naman ang bukol na kadalasang nararanasan ng edad 35 to 50 at karaniwang hindi na lumalaki kung huminto na ang buwanang dalaw ng babae. Samantala, may dalawang uri ng breast tumor, maaaring benign o hindi cancerous at malignant o cancerous. Ipinaliwanag ng mga dalubhasa sa Azura Vascular Care ang iba't ibang sintomas na maaaring maramdaman depende kung saan tumubo ang bukol. Kung ito ay tumubo sa kwelyo ng matres, maaaring makaramdam ng dysmenorrhea sa panahong may buwanang dalaw ang babae dahil posibleng naiipit nito ang labasan ng dugo. Kung ang bukol naman ay tumubo sa muscle ng matres, ay maaaring maipit ang pantog at maging dahilan ng madalas na pag-ihi. Kapag ang bukol ay tumubo sa likod ng matres, ay maaaring makaapekto sa bituka at magdulot ng constipation.
Maaaring magdulot ng problema sa panahon ng pagbubuntis at maaaring sumabay sa paglaki ng bata at maging dahilan ng pagkaipit ng fetus kung ang myoma o bukol ay tumubo sa loob ng matres. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Ang panauhin po natin ngayon ay isang magandang uragon na call center agent, si Marge. Happy Healing Morning, Marge.
Happy Healing Morning, Doc.
Ang dami mong sakit, ah. <laughs> Binibilang ko, parang inipon mo yung mga karamdaman.
<chuckles>
That was in 2017. Unang beses na napanood ni Marge ang Healing Galing sa TV. At ang nararanasan mo noon ay?
Hyperacidity po.
At saan bang outlet ka pumunta?
Sa Taguig po.
Eh, mabilis ang effect talaga ng Herbal Rhizome Pills.
Opo.
Nakailang bote ka?
Tatlo po, Doc.
Iniinom po ang Herbal Rhizome Pills bago kumain. 3 times a day para tanggalin ang hyperacidity ni Marge.
Opo.
Pero kahit po ulcer at mga stomach discomfort, naaayos ng Herbal Rhizome Pills, magbe-benefit ang kidneys dahil vitamin siya for the kidneys. Ang sumisira kasi sa kidneys ay yung acidity.
Opo.
Kaya sabay na na-strengthen yung kidneys mo at natanggal ang stomach acidity matapos ang 3 bote ng Herbal Rhizome Pills. Matapos ang stomach acidity, gumaling na. Balik na naman sa masayang buhay si Marge. Kailan ka muling bumalik sa Healing Galing Taguig Outlet?
Year 2022 po.
Noong 2022, may problema ka na naman kasi.
Opo.
Anong nangyari?
Bigla po sumasakit yung kanang tagiliran ko.
Aha. Nagpa-check ka ulit?
Nagpa-check-up po ako, ay nakitaan po ako ng mga gallstone.
Oo. Ayun. Kaya yung sumasakit po sa gilid ni Marge, parang humihilab.
Opo.
Sinasabayan ng either hirap mag-utot or madalas mag-utot or hirap dumighay or madalas dumighay. Anong nangyari sa'yo? Madalas?
Madalas po.
Nanibago ka ba nun? Bakit kaya utot ako ng utot?
Opo.
Tsaka dighay ng dighay.
Opo.
Oh, yung sintomas na yon, kaya nagpa-check up ka na at gallbladder stone.
Yes, Doc. Yes.
So, bumalik ka sa Healing Galing Taguig Outlet.
Opo.
Anong nireseta sa'yo?
Calcutab po.
Later on, we found out na hindi po tinapos ni Marge yung gamutan at nakalimang bote, parang hindi naman naubos yung bato mo sa apdo, di ba? Yung dating 3 cm ba? 3 cm?
Opo, 3 point something na.
3 point something, naging ilan lang lately?
Lumiit naman po siya, naging 1 point.
<laughs> Lumiit kalahati, 1.7. Bakit hindi mo tinapos?
Sa financial po eh.
At the same time, nawala na yung discomfort mo kasi.
Isa rin po yun sa ano, Wala na akong naramdaman kasi nga lumiit na siya.
Oh. So happy na naman po si Marge noon na nawala na yung discomfort ng gallstones.
Opo.
Sa pangatlong pagkakataon, bumalik ka na naman sa Healing Galing, Marge.
Opo.
Dahil ano naman yon?
Nagbi-bleeding po kasi ako.
Nagpa-check up ka ulit?
Nagpa-check-up na naman po ulit ako.
O bigay ni na ito.
Opo, OB-GYN naman po yung kausap ko.
O ano sabi ni Doc?
Sabi ni Doc meron nga po akong myoma.
Ayun.
Oh, for surgery na naman daw. Bumalik po ako sa Healing Galing uli.
Dahil ayaw niyang magpa-opera.
Ayoko rin pa magpa-opera.
<laughs> Okay. So bumalik ka na naman, ang reseta sa'yo ay?
Calcutab.
Kasi pangbukil, bukol, damukol po ang ating herbal Calcutabs, no?
Opo.
At pati yung mga bato-bato.
Opo.
Yan, yun ang expertise niya. Nagva-JJ steaming procedure ka, di ba?
Opo. Sandali lang po, eh, siguro mga 2 weeks lang, gano'n.
Tinapos mo ba o bitin na naman?
Tinapos ko naman po.
Ah, talaga hanggang matunaw ang mayoma?
Hanggang matunaw ang myoma.
Ah, very good ka pala dun.
Mm, dun ako naging very good doc.
Okay. Okay, very good ka na dun.
<laughs>
Pero bumalik ka ulit eh sa Healing Galing. Ano naman yung sumunod na sakit mo?
Nakaramdam naman po ako ng mga pagkikirot sa breast.
Pero pina-confirm mo, wala na yung myoma.
Wala na, result.
Okay, iba naman ang nagparamdam.
Opo.
Ang day-day.
Opo. <chuckles>
<laughs> O ano nangyari? May kirot sa left breast.
Oo, tsaka sa may dito po sa may areola.
Lalo na pag dumadating ang buwan ng dalaw.
Opo.
Ayun, may kirot.
May kirot na discomfort na talaga yung nararamdaman.
O anong diagnosis ni Doc?
Nakitaan ako ng mga bukol po na medyo malalaki, mm.
Madami. Sa kaliwang breast lang.
Both, breast po.
Ay, bilateral na tuloy.
Opo, dalawa po.
Okay. O, balik ka na naman sa Healing Galing.
Opo.
Kasi ang rekomendasyon sa'yo ay?
Surgery na naman po.
<laughs> Okay.
Tinanong ko nga po si Doc, "Doc, wala bang ibang paraan para matunaw yung ano, ayoko kasi ng surgery."
Okay.
Wala po daw, eh.
Oo.
Surgery lang daw talaga.
Ayoko talaga magpa-opera.
Opo.
Babalik ako sa Healing Galing. Ayun naman ginawa mo.
Tama po, Doc. <laughs>
Okay. O tapos?
Ayun, binigyan po ulit ako ng ano, ng Calcutab po ulit.
Herbal Calcutab na naman.
Napaka-powerful po ng Calcutab talaga.
<laughs> Powerful ang Calcutab.
<laughs>
Okay. Pero sinabayan mo ng gentle massage ng Healing Galing Oil.
Opo, tsaka nagfi-fish oil din po ako.
Ah, nag-omega 3 ka.
Opo.
Okay. So, tsinaga mo, gaano kabilis bago mawala yung mga bukil-bukol, damukol sa breast mo?
Mabilis lang po talaga, eh, siguro mga 2 weeks lang talaga na yung discomfort na nararamdaman ko nawala na kaagad.
Nawala na.
Tapos medyo kinakapa ko, wala na akong makapa.
Ah, gano'n? So, matiyaga ka sa massage tsaka sa religiously 10-10 herbal Calcutabs after meals 3 times a day.
Opo. Mm. Opo. Yes po.
Yung mga bago pong sumusubaybay sa Healing Galing, 10-10 ang inom. Kasi po mahina po ang herbal, wala siyang synthetic component.
Tama po, Doc.
Okay. Pina-check mo, na-cleared na, sabi?
Opo. Itong January lang, 2025, nagkaroon kami ng annual physical examination.
Sa office?
Tapos 'Di kinapa-kapa ni Doc, sabi niya, "Wala naman." Sabi niya, "Wala, wala."
Wala na.
Sabi niya.
Okay.
'Di natuwa naman po ako na na-confirm ko na wala na talaga.
Dito po sa experience ni Marge, no, ang inuusisa ko sa kanya ay kung bakit meron pang natitirang gallstones from 3 point something down to 1.7. Ilan na ngayon?
Pinakamalaki nasa 1.25 tapos yung kasi tatlo po yun, eh, tapos yung dalawang maliit, 0 point something na lang gano'n yung dalawa.
Okay. Okay. Happy ka na doon?
Happy na ako, Doc.
Ayoko.
Ah, happy ako kasi wala na akong nararamdaman, Doc, eh.
<laughs> Pero nandyan pa din.
Opo, ang sabi kasi talagang hydration talaga.
Ilang basong tubig lang ang naiinom mo sa isang araw?
Dalawang baso lang po.
Mas nauna pang naubos ang myoma niya, mas nauna pang naubos ang mga bukil-bukil sa breast, pero may natitira pa ring mga maliliit na bato sa apdo dahil sa kakulangan ng tubig.
Tubig,
Okay, o tuturuan kita para maubos na yung gallstones mo, ha? Hindi ako happy dyan, ha?
Opo.
Magbabaon ka ng tubig, preferably warm. Baka mahilig ka sa malamig. Ang hilig ni Marge ay malamig, soft drinks,
Soft drinks.
iced tea, juice, no?
Juice. <laughs>
Ano yung sabi mong rason kaya ayaw mo uminom ng tubig?
Ah, nalulunod po ako, Dok.
So, para hindi ka malunod, babasagin natin yung malalaking kumpol ng molecules ng tubig na maaaring nagko-cause ng pakiramdam mo na parang nalulunod ka.
Ah, water po
Lalagyan mo lang ng space dahil aalugin natin ito. So, aalugin mo siya ng mga 20 counts, another 20 counts dito sa kabila para pantay ang muscle, diba?
Opo.
Okay. Sa ganong paraan, magiging pinong-pino ang molecules ng tubig at pag ininom mo ito ay swabing-swabing, ubos na ubos mo kasi ano na siya, very soothing na ang paglunok mo ng tubig.
Hmm. Hmm. Pagpasok.
So, hindi ka mahihirapan, wala kang pakiramdam na parang nalulunod.
Ah.
At the same time, hindi ka wiwi ng wiwi.
Ah, okey.
It will take an hour bago mailabas ng katawan mo, kaya hydrated ka.
Hmm. Ah,
At kapag properly hydrated ka, magwo-work yung Calcutab para tuloy-tuloy na palambutin yung gallbladder stone na iniingat-ingatan mo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Kaya hindi nauubos, Marge, di ba?
Sige po, Dok.
Kasi pag gumiginhawa po si Marge, tinitigil niya po ang gamutan.
Opo.
Alam mo, ang nangyayari, mas napapamahal ka. Kasi tumatagal ng tumatagal, napuprolong yung pagbili mo ng gamot, di ba?
Opo.
At saka si Marge po, kaya naman tinubuan ng mga bukil-bukol, damukol, ay napakahilig sa maasim. Pati ang milk tea mo, maasim pala.
Opo.
Ano yun? May maasim palang milk tea?
Meron po.
Anong flavor yan?
Fresh burst <chuckles>
So, ititigil na ni Marge yan. Tapos napakahilig mo daw sa sawsawan na suka.
Opo.
Ayan, mga pagkain po ng bukil, bukol, damukol yan eh, no? Ang natitira na lang ay ang mga mumunting gallstones dahil hindi pa po nag improve ang kanyang pag-inom ng tubig, masasabaw na mga pagkain at makakatas na prutas.
Gallstone. Opo. Yes po, Dok.
Naku, ikaw ba'y natututo sa karanasan mong yan na hindi ka tinitigilan ng sakit, Marge?
<chuckles> Natututo na po.
Natututo.
<chuckles>
<laughs> Okay. So sana sa susunod mabalitaan ko kay Ate Raquel Razalan sa Healing Galing Taguig na ubos na ubos na ang gallstones mo.
Opo. <chuckles>
Pero natutuwa ako, Marge, na natanggal natin lahat ng bukil-bukol, damukol mo.
Opo.
At pwedeng bumalik yan. Remember, kailangan ay matuto sa holistic approach. Maraming salamat, Marge, ha?
Thank you po, Doc. Salamat po.
Okay, ayan. Sana po may natutunan tayo kay Marge, ha? Naisalaysay ng buo ni Marge ang kanyang masalimuot subalit pinakamatipid na gamutan na hindi ko po malilimutan dahil sa herbal Calcutab lamang ay napaliit niya ang mga bato sa apdo at naubos ng tuluyan ang mga cyst sa breast at sa matres. Kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa gallstone, sa myoma, breast cyst at iba pa sa ating pong e-consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11, ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
5 taong hindi mapigil ang pagtaas ng sugar levels kahit may maintenance. Panoorin ang kanyang paggaling sa natural na paraan sa Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.